Nagsimula ng ipatupad ng Commission on Elections o COMELEC at Philippine National Police o P N P ang gun ban, pati na rin ang paglalagay ng checkpoints sa iba't ibang lugar sa bansa, kasabay ng pagsisimula ng twenty twenty-three Barangay and Sangguniang Kabataan Election Period. Ano-ano pa ba ang ipinagbabawal ngayong election period? Sa Maynila, mahaba ang pila ng mga naghain ng Certificate of Candidacy o C O C sa isang mall. Ganito rin ang eksena sa Cebu City. Kasabay ng pagsisimula ng election period, ipatutupad din ang gun ban sa buong bansa. Bawal magdala ng baril mula August twenty-eight hanggang November twenty-nine, twenty twenty-three. Exempted naman dito ang mga security personnel. Bawal ding magsuspinde ng lokal na opisyal. Bawal ding magtalaga o maglipat ng civil service officer o employee. Bawal din ang mga fundraising activity ng mga opisyal ng L G U. Pwedeng maghain ng C O C mula ngayong araw, August twenty-eight hanggang September two, twenty twenty-three. Gaganapin ang barangay at S K elections ngayong October thirty, twenty twenty-three. Samantala, nag-set up ng checkpoint sa boundary ng San Juan at Quezon City at boundary ng San Juan at Santa Mesa, Maynila. May checkpoint din sa Sucat Interchange sa Parañaque City at sa May Quirino Highway sa Quezon City. Kapansin-pansin din ang mas pinalawak na police visibility sa Mandaluyong City. Paliwanag ng mga otoridad, ipinatutupad nila ang tinatawag na plain view doctrine sa mga checkpoint. Ibig sabihin, kailangan lang ibaba ng motorista ang mga bintana at buksan ng ilaw sa loob ng sasakyan. Pero posible rin daw na tingnan ng mga pulis ang ilang dokumento ng sasakyan kung kinakailangan.
Sa atin namang mga kababayan, eh, kaya kuwan lang yun, medyo konting pagpapasensya, may inconvenience na nangyayari sapagkat ito ay part ng proseso ng ating bansa.
Okay.
So, makipag-cooperate lang tayo diyan sa checkpoint, slow down, open your lights, and uh, present the documents when demanded.
Pinaalalahanan rin daw ng Q C P D ang mga miyembro ng kapulisan na sumunod sa Standard Operational Procedure. I'm Amiel Ordonez. I stand for truth.